Oh. Yun! Yun!
Yun.
Okay guys ha. Ayan, kita nyo man at babagong natampos. Hindi pa kita ang tangkay. Tatargetin natin. Oh, ay masikip. Oh, sumabit. Oh! Oh! Yun! Oh, saan ka pumatak ang gulok?
Yun.
Talaga napakaganda ng patama. Kita naman ninyo. <laughs> At talagang iisang balibang ni Samang Caloy. Hahanapin ko lang ang gulok. Talaga na wala. Yeah. Ayan ha, aray. Yun ang puso, babagong natampos. Kita niyo naman at sentrong-sentro. Hindi nagalaw ang saging. Hanapin ko lang ang gulok. Ay talaga. Puta, yung pagkagubat. Takaw ko siya. Ay, nakita yun. Yun, nakita ko. Ay, nakita rin. Ang taas ng gubat hanggang hita eh. Hi guys, magandang magandang umaga. Kasama ko ngayon ang Kilabot ng Batangas. Gusto ko lang siyang pakitahan ng pamamalibang ko ng puso. So ngayon po, ayan, may nakita tayo. Kita nyo naman at talagang ang tangkay niya ay napakaliit pa at talagang asintahin talaga. Okay guys, tirahin ko na to ha. Whew. Para sa mga nag-aabang ng pamamalibang ng puso, eto na po. Pakiabangan lang po ng gulok kung saan papatak ha. At baka mawala. Napakagubat. Oh, ari na. Okay. Woo. Yun!
Yun.
Yun! Tangkay. Wait lang ha, hanapin ko lang ang gulok ha, kung saan nagpatak. Oh, saan ka nagpatak ang gulok oh? Oh, siya. Parang di nila lang yata yun eh. Hindi ko masyadong pansin. Aba. Yun, nakita ko rin. Ayan, nakita ko ang gulok. Napakagubat eh. Kita-kita nyo naman. Iisang tira natin. At napakitahan natin si Alaw, Kilabot ng Batangas. Ayan ha. Kita niyo man yung inasinta natin at napakaliit pa ng tangkay. Babago pang naawang sa saging, babagong tampos. Tangkay na tangkay. Napakitahan na natin si Kilabot ng Batangas. Kilabot ng Batangas, anong masasabi mo sa nasaksiyan mo ngayon?
Ha? Nagulat ako dun ah.
Oh.
Sentrong-sentro ah.
Oh.
Galing kahusay ah.
Oh, kaya mo 'yon?
Ay, di ko kaya yun.
Ha? Gusto mo try natin, susubukan mo kung tatama ka sa puso.
Hindi, huwag na. Hindi ko kaya.
Ha? Hindi mo talaga kaya 'yon?
Kaya. Oo.
Ayaw mo sumubok?
Hindi. Hindi ko kaya. Mas magaling ka kaysa sa akin. Na-practice mo na yan. Ako hindi pa.
Ah, okay. Sinaintindihan kita, okay. Nakaw, ay umistak na naman na eh.
Ha?
Walang jaw. Paano yan, guys?
Stuck na.
Umistak na naman ang ating gulok sa tangkay ng saging. Medyo makunat nga kasi ang tangkay ng saging. At talagang hindi nakuha. Kulang sa lakas. Pakita ninyo aray guys dito. Ayan. Kita ninyo, nakakapit ang ating gulok sa tangkay ng saging. Kabtel, kulang sa lakas. Medyo mahina ang aking bato. Ngayon, gagawin ko, uugugin ko lang muna. Yon! Okay, nalaglag. Ayan, medyo lumaylay na ang tangkay at talagang kalahati lang ang nawahi, ang nahiwa. Susubukan uli natin. Kulang sa lakas. Kuhanin ko lang yung gulok ha. Okay guys, pangalawang bato ha. Hindi natin nakuha nung una. At medyo mahina ang bato ko, hindi natagpas. Lumaylay na ang tangkay eh. Oh. Yun!
Yun.
Yun! Sapul. Patay ang gulok. Kilabot ng Batangas, hindi ko kita kung saan pumatak ang gulok.
<laughs> Hindi ko rin naman nakita.
Ako iyong tulungan. May mga puno na sanggahan. Tara din eh. At ako iyong tulungan.
Ah, sige.
Tara eh. Guys, oh. Ito ang saging. Oh, itusok ang tangkay eh sa ano. Tusok sa lupa. Tara, samahan mo ko din eh. Siya. Isa kaya nagpatak yung gulok na yawn. Ay, siya. Maghapon kita maghahanap dito ngayon. Ayun! Nakita ko!
Alam mo na?
Ay, salamat. Salamat. Okay, nakita natin ang gulok. Sa totoo lang, hindi ko alam ari kung saan pumatak.